Ano ito? Tingnan mo.
Ha? Wala eh. Nakakaano lang eh.
Kakabagsak lang.
Oo, bagsak lang.
<laughs> Kakabagsak lang ang puta. <laughs> Sino bagsak na?
Kumusta, kumusta?
<laughs> Ikaw, kamusta? Kamusta na?
Ito, ito. Ayos lang.
Saan galing?
Wala. Sa mga tapos may
Kumain ka na?
hindi pa nga eh.
Alam kong hindi pa.
Hindi pa. Ano, kuha mo ko cellphone tol.
<laughs> Cellphone.
Ano, cellphone. Kailangan ko, boring ako, wala akong magawa eh.
Puro ka cellphone, puro ka cellphone.
Tara, tara. Tara.
Kain ka na lang, tara.
Ano, kuha mo cellphone tol. May ang tagal ko nag-hintay sa'yo eh.
<laughs> Tao talaga. Wala akong, wala pang biling cellphone ngayon.
Oh. Tara.
Alam, tagirap tayo ngayon eh.
Tara, tara. Lalo yung ano, eh, hintay ako ng tisi eh.
Ha?
Ang dami naghahanap sa'yo eh.
<laughs> Sa'yo naghahanap sa akin?
Oo.
Sino? Ano to? Sing-sing to ah.
Oo.
Saan galing yan? <laughs> Sino naghahanap sa akin?
Wala, yung mga sabi sa'yo, kasi yung ano, nakikita ko sa ano, sa, ikaw sa ano, sa YouTube mo.
YouTube. Oh.
Yun, kinakamusta ka? Sabi ko, si ano, si Joke.
Tara, kain ka muna.
Ha?
Kain ka muna.
Ikaw, may lakad ka ba?
Oh, nagmamadali ako eh.
O, tara, kuha tayo cellphone, pre.
Kain ka muna.
Tingnan pre,
Nagbalik ko na lang.
Kapag ka naman, tingnan mo tagal. Ito nga eh.
Eh, ikaw kaya matagal.
Ay, dito ka na oh. Tara, tol.
Ah, itong tao talaga to.
Wala. Tara na, tol.
Tara, kain ka muna. Oh, talaga, oo. <laughs> Kababagsak lang ba nun?
Oo.
<laughs> Ano ba yun?
Pinata yung ano, yung pinata pag ano.
Ha? Ano ba yun?
Oo, napulot na nga tayo.
Ano yun? Lutuan natin na nga. Talaga, Danny, ang init-init.
Oo nga, init oh.
Ang taon to. Kain na ka ba?
Hindi, kaya ko lang.
Saan ka galing nun?
Sa may, ano sa may, ano yun, sa may Kentucky.
Sa? Pinilhan natin si Danny, mga kababayan ko, ng siopao. So, bayaran natin. Ito na. Nasa CR lang siya at nagbili-bili ulit tayo ng halo-halo. CR siya eh. Ito. May halo-halo tayong binili dito.
Kuya, halo, halo. Halo, halo. Kuya. Thank you. 1890. 230. Tap na lang.
Bayaran natin yung halo-halo. So ito po yung halo-halo na sasaluhan namin ngayon ni Danny. Tsaka siopaw. So nasa CR lang siya, ang tagal. Tingnan natin siya. Ayan na po si Danny. Oh, siopaw.
Yan, yan, sige.
Tagal mo.
Oo, sama mo nga pa rin. Wala akong sama mo. Oo.
Sabi niya siopaw para mamaya, hanggat mamaya may kakainin ka.
Oo, ang dami eh.
Hanggang mamaya mo pa yan.
Oh,
Oh, pagod na pagod ka.
Ano, hindi.
Ha?
Hindi.
Sa init eh, dito ka lang mag-stay sa loob.
Ano? Napalitan ako dun.
Ha?
Napalitan ako dun.
Wala na yung kaibigan mo rito yung mataba, di ba? Paalisin ka. Nakaraan, binalikan kita, wala ka naman dito.
Kailan?
Nung sabi ko sa'yo, babalik ako.
Oo,
Ito pa. Hanggang na, para may masmasang ka. Punta ka ba sa Stampede?
Wala naman akong pera, wala naman ako sa amin. Dito tayo, dito.
Ang init eh. Kilala mo yun, mag-asawa?
Dito.
Halo-halo din na. Masarap mga halo-halo sa mainit.
Oo.
Kailangan kain. Punuan ngayon ang C-train, di ba?
Oo.
Doon nakakasingit ka.
Hindi na, hirap na sumakay.
<laughs>
Ang tao ron.
Punuan. Hanggang gabi ata eh. Punta ka ng downtown? Yeah.
Ako lang.
Hindi ka punta?
Inap lang ako pero, ano, saglit lang.
Kapupunta mo lang dito o pangalawang balik mo na?
Nakapunta ko lang. Pero ito ang galing ko ng umaga eh.
Kaya umaga ka ito?
Oo. Ito ako no.
Anong oras?
Mga alas 8.
Sarado pa to. Alas 10 yata bukas ito, di ba? Baka nang balak umuwi sa Pilipinas?
Wala akong passport at saka citizenship eh. Papagawa pa ako.
Ang dali na naman paggawa yun eh.
Pero sama mo ako, gawin natin.
ID lang yun eh.
Sama mo ako para may lote ako. Ay, sama mo ako.
Kaso, may mga kaso ka ba dito?
Wala, gawa-gawa lang niya. Ano, kasi, hindi na basta kasi. Gawa-gawa ko ako.
Kasi pag inisyuhan ka na ng lost passport, pwede ka na umuwi. Balik-balik ka na lang. Kaso sa kalagayan mo, baka i-ano ka pa, i-rehab ka pa. Bago makauwi. Paparehab ka pa.
Hindi ko ginagawa ko tayo.
Ha? Huwag kang matatakot doon. Papagaling, gagaling ka doon. Papapugiin ka doon.
No?
Pugi, lahat.
Shit.
Pag pugi ka na lahat-lahat, saka ka na i-release kung gusto mo umuwi sa Pilipinas.
Oo, basta kami lang, kami lang.
Ha? May?
Hindi, wala, wala.
<laughs> Wala.
Wala.
Di ka naman nila anuhin doon eh. Huwag matakot.
At least magkaroon ka ng ID. Makuha mo yung passport mo, yung citizenship mo.
Hmm.
Gusto makapangasawa ka.
Wala eh.
Eh, kaso ayaw mo mag-asawa.
Wala pa akong pangasawa pa eh.
Ha?
Wala akong pangasawa. Gusto ko na ano eh. Gusto yung pangasawa na ako mo. Ako wala ako. Yeah.
Madali ka na lang makauwi sa Pilipinas pag may mga ID ka. Passport. Walang problema sa pamasahe eh. Sabay tayo, sagot ko na yun.
Shit.
Tapos drop off na kita doon sa bahay nyo. Alam mo ba yung bahay nyo?
Oo.
Ha?
Oo.
Puro ka oo. <laughs> Puro ka oo. Alam mo, pero mamaya hindi ko na alam. Sa bahay mo?
Cavite.
Oh, alam mo pala eh. Saan sa Cavite? Yun lang. Bacoor, di ba? Hmm. Cavite, ano lang tayo eh. Cavite din ako eh. <laughs> Ano naman yan?
Ya, kuha ka hikaw oh.
Hmm?
Kuha ka hikaw. Yan, hikaw.
Ikaw?
Oo, kuha ka. Yan.
<laughs> Saan galing to?
Sige, sige. Kinuha ko. Binili ko.
<laughs> Ito, ang ganda nito oh.
Yan, kuha ka yan. Kuha yung dalawa. Ano? Gusto mo yung president?
Kaso kung bakal to,
Gusto mo yung president? Sa'yo.
ano tong bracelet to?
Yan, maganda pare. Ito, kuha.
Ay, magsusukat ang ano ko pagka hindi stainless.
Maganda pare, stainless yan eh.
Ay, hindi ano.
Yan, maganda yung singsing pare. Ito.
Ano maganda to oh.
Hmm.
<laughs> Dani. <laughs> Ano to eh, stainless to, masusugat kamay ko niyan.
Huh?
Masusugat ang kamay ko. Dapat ano ba tawag nito?
Ay,
Yung may tawag dun eh. Ano na naman nadali yan?
Dito.
Ano bibili ng mga ganyan? Bili mo na ng pagkain. Yung sing-sing sa ano mo, ginto yan siguro.
No?
Oo.
No.
Ginto yan. Yung ano yung patingin mo sa ano, gintuan. Pag ginto yan, swerte ka.